Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, meron na naman tayo dito guys na Mitsubishi uh, Mirage uh, G four. Bali guys, ang problema nito, uh, umilaw yung battery indicator. Bali, anong anong model to sir?
twenty sixteen G
twenty, uh, twenty sixteen. Di bali guys, uh, twenty sixteen model uh, Mitsubishi Mirage uh, G four. Ito guys, uh, papakita ko sa inyo. Sige sir, start mo nga sir. Bago natin na uh, ano yan. Uh, medyo matagal-tagal ako guys na hindi uli nakagawa na itong Mirage. Yan ito. Ito saglit lang sir. Yan ito guys yung ano, patay muna sir.
Ah?
Pakipatay muna. Yan, paki-on. On lang. Yan ito guys yung battery indicator. Ah, uh, rekwa ka pamukpok. Bali ito guys, uh, kapag in-start yung makina, uh, hindi namamatay itong battery indicator. Kailangan kasi guys uh, mamatayan para ibig sabihin na uh, kumakarga yung alternator. Sige sir, paki-start mo nga. Yan guys, kitang-kita naman na uh, naka-start na. Yan, buhay yung ano, nakapalo yung R P M. So uh, hindi namamatay yung battery indicator. Rek, halika rek. Ito guys, ang gagawin ko rito, uh, pupukpukin ko yung uh, sa parting matigas sa alternator. Uh, kapag namatay yung battery indicator, ibig sabihin na uh, carbon brush lang ang sira niyan. Pag ganyan sir, uh, makakatipid ka.
O sige, salamat ah.
Oo. Hindi worry ka.
Hindi namatay eh.
Bali guys, uh, pinukpok ko yung uh, alternator, uh, hindi siya namatay. Uh, makikita natin yan guys, uh, kapag binaklas natin, uh, tingnan natin guys, uh, baka sobrang iksi na ng carbon brush. Kasala guys sa carbon brush lang para hindi na gumastos na malaki may-ari. Yan guys, ang gagawin namin, nakakalasin muna namin. Ah, hindi ko napapakita guys kung paano yung kakalasin. Ah, ipapaliwanag ko lang yan sa inyo guys ah, kapag nabaklas na namin. Yan guys, ah, kakalasin muna namin alternator. Yan guys, ah, nakalas na natin yung alternator. Ito lang yan guys, ah, kung paano magtanggal niyan. Ito guys, ah, meron niyang ah, tornilyo sa ilalim na fourteen na kontrahan. Yan, dito yan guys sa ilalim. Yan. Bali, ang style niyan guys, ah, tatanggalin nyo yung nut dito, luluwagan nyo, tapos bubunutin nyo. Yan, ilalabas nyo rito sa likod. Yan, mabubunot nyo yung ano yan, tornilyo. Bali, fourteen to guys na tornilyo. Tapos dito naman sa ibabaw. Yan, ito yan guys, yung Yan, dito yung nakalusot. Tapos may nut yan dyan. Tapos uh, pag magtatanggal kayo yan guys, uh, kailangan luwagan nyo muna tong adjuster para lumuwag yung belt. Yan. Bali, dalawang tornilyo lang yan guys. Uh, ilalim, tapos taas. Tapos guys, uh, kapag magtatanggal kayo ng alternator, uh, tatanggalin nyo yung negative. Yan, para sa safe lang guys na hindi didikit ang main line. Ito guys, ito yung main line. Yan. Kasi pag hindi nyo tinanggal yung uh, negative ng battery o yung terminal, kapag dumikit to guys, dito sa bakal, yan, puputok ang ano niyan guys sa fusible link. Kaya, kailangan guys, uh, sigurado lang natanggal nyo yung ano, negative. Kaya ito guys yung socket niya, pipindutin nyo lang. Nandito yan. Yan. Ngayon guys, uh, bubuksan natin. Ito guys, uh, pinukpok ko yung bandang ano, uh, puwetan. Uh, hindi, hindi namatay yung battery indicator. Uh, sana guys, uh, maiksing maiksi lang yung carbon niya. Kasi kapag mahaba ang carbon, nasa dalawa lang guys ang sira niya. Kung di rotor, uh, I C na ang sira niya. Medyo may kamahalan sir ang ano nito. I C. Sir, pagdasal mo sir ah.
Ano kaya nga eh?
Pagdasal mo, habang binubuksan natin. <laughs> Bali, ito guys yung may-ari. Yan. Sir, ano bang napansin mo sa sasakyan mo sir? Yung bago natin na baklasin. Bago umilaw yung battery indicator.
Wala naman, basta bigla na lang sa umilaw.
Bigla lang umilaw.
Oo, bigla umilaw. Pinatay ko lang, tapos pag-start ko, nandun na yung ilaw.
Ano na. Tapos hindi na siya namatay.
Tapos, inano ko, tinanggal ko yung negative para ma-reset lang. Pagtanggal ko, nandun ulit, mamaya-maya nawala na.
Nawala na. Ano. Ano, di bali guys sa, uh, bali guys sa ating may-ari.
Tapos bumalik ulit.
Sir, bago natin ano eh, shoutout ka muna.
Shout out sa mga taga Muntinlupa at saka sa page ni Kuya Paladin.
Uh, sa, ano ba sir, uh, family mo?
Oh, shout out nga pala sa asawa ko, sa mga anak ko. Ito, Muntinlupa po.
Di bali sir, taga saan ka sir? Yan guys, si sir, uh, taga Muntinlupa, uh, dumayo si sir dito kasi nga nanood siya ng vlog ko uh, tungkol dito sa ano, yan sir.
Napanood ko na sa YouTube si Sir. Eh, parehas kami Muntinlupa, kaya dito ko na dinala. Eh, wala na sa iba, kundi direkta ko na rito kay Sir.
Oo. Yan, halika, halika, sir. Yung Martin. Tara, Martin. Sir, sige sir. Yan guys, ito, uh, bubuksan na natin. Minsan sir, yung contact lang ng ano ng slip ring, minsan dumudumi.
Yun, swerte sir. Yan guys, kitang-kita naman, carbon brush lang ang sira. Ano sir?
Salamat! Salamat, sir! Thank you!
<laughs> Yan guys, kitang-kita naman, kaya kahit anong pukpok natin ha, hindi na talaga lumalapat siya kasi nga sagad na sagad na.
Salamat! Diyos ko, wala akong pambili ng I C.
Yan sir oh. Yan guys, kitang-kita naman, sobrang dumi. Talagang ano na yan sir, nag-i-spark na sa loob. Yan, tingnan natin guys yung rotor. Swerte mo pa sir. May pinuntahan ka na.
Kaya nga, kaya di ako nagkamali talaga.
<laughs> Hmm.
Nanood muna ako ng YouTube bago ako pagawa.
Oh, yan guys, kitang-kita man, nag nagpipil. Yellowish. Ibig sabihin guys, sa buo ang rotor. Napakadumi lang. Yan guys, kitang-kita naman. Maitim. Tapos ito guys, medyo may lumalapat pa ng konti ang carbon. Kaya lang guys, halos lahat na itim na. Tapos ito guys, yung ano, nasa ibabaw, uh, medyo malinis pa. Na sir, uh, ang gagawin natin dito, uh, babaklasin ko guys. Papalitan namin ng carbon brush, uh, lilinisin namin, pipinturahan na rin namin guys para kunyari bago. <laughs> Sir. Yan guys, uh, pakita ko na lang guys mamaya kapag tetestingin na namin sa testingan ko. So ito na guys, uh, napinturahan na natin yung housing guys. Yan, kitang-kita naman guys, uh, napakalinis. Yan. Tapos ito guys, yung loob nito, uh, nilinis na rin natin. Yan, bali, ito guys, uh, itong I C na to, uh, pwede nyo namang basahin yan. Basta importante, uh, patutuyuin nyo. Tapos ito guys, uh, napalitan na natin ng carbon brush. Yan, mahaba na. Ito guys yung uh, pinagpalitan natin. Yan, napakaiksi. Tapos yung kitang-kita naman guys, yan, nangingitim. Ito guys yung uh, hindi lumapat sa slip ring, kaya hindi siya kumarga o hindi kumarga yung alternator. Kaya nakailaw yung battery indicator. Yan guys. Yan, bali, dalawa yan. Maiksi na. Yan. Tapos ito guys ang ginagamit kong uh, carbon brush. Yan, F C C. Kung bibili kayo guys ng carbon brush, kailangan ganito ang karton. Yan. Ito guys, tandaan nyo ha, napakagandang klase na carbon brush yan. Yan. Shoutout nga pala sa may-ari ng F C C. Yan. Tapos ito guys, sa uh, napinturahan na natin. Yan. Nalinis na rin natin guys yung ano uh, sa rotor. Yan, slip ring. Yan. Ngayon guys, ang gagawin natin, uh, assembly na natin. Pero bago natin assembly yan, kailangan guys sa uh, itong carbon brush na to, uh, ilulubog natin yan. Yan. Kailangan guys, uh, meron kayong ganito na alambre, yung nakabaluktot. Yan. Inutusok yan dyan guys, ilulubog nyo. Yan, doon muna kayo sa dulo. Tapos, ah, uh, lalagyan nyo rito ng pansipat. Yan. And guys, yung kabila naman. Yan guys, ganyan lang kasimple. Tapos ito guys, yung ano, kasi kapag hindi natin nilagyan ng alambre, hindi natin nilubog, kapag ipinasok natin yan dito, tatama yan dito sa bearing, mapuputol ang carbon brush. Yan, ganyan lang guys, ah, lalagyan nyo ng pansipat o yung alambre, ilulubog nyo.
Yan, tapos guys, ah, pag napasok nyo na, pukpukin nyo rito. Ibabaw. Kailangan guys, ah, magpapanag po yung parehas, ah, yung thread at saka yung butas.
Ayan.
Yan. Tapos guys, ah, bubunutin nyo to.
Kanya.
Yan, bunutin nyo, ah, wag na wag nyo makakalimutan hindi bunutin kasi kapag in-start nyo at umandar ang makina, masusunog ang I C. Yan, bubunutin nyo guys. Yan.
Go.
At ito guys, ah, yan, pininturahan natin yung mga tornilyo niya.
Ha?
Yan, pantay natin guys. Make sure lang guys na masikip ang mga tornilyo. Yan, kasi kapag may lumuwag yan, ah, sasaya dyan sa stator yung rotor. Kaya kailangan na masikip. Kahit anong alternator guys, ah, huwag niyo munang papalitan yung buong alternator, magpapalit ng I C. Ah, palitan niyo muna guys yung carbon brass. Yan, minsan umiiksi na. Minsan naman dumudumi lang yung, yung contact ng rotor, yung slip ring. Kasi kapag dumumi yan, ah, hindi rin magcha-charge ng alternator. Sayang din guys, ang pera. And guys, uh, tetesting na natin. Ah, kailangan natin ng voltmeter. Yan, negative, positive. Yan, lobat lang guys ang battery ko. Kailangan kasi guys, uh, tetestingin natin dito sa may labas. Ayun guys, uh, wala pang ba-, ano, uh, battery indicator. Kasi uh, wala pa tayong main line. Pero nakatusok na yung uh, socket ng alternator. Ayan guys, nagkaroon na.
Yan. Ito guys yung uh, battery indicator. Kailangan guys ah, kapag pina-andar ko tong motor, ah, mamamatay yan. Yan guys, namatay. fourteen. Yan dito rek. Yan sir, fourteen. Loadan natin, ah, headlight at saka fan. Yan. Yan guys, fourteen. Kitang-kita naman. Yan. Patayin natin. Patayin natin yung ano, motor. Ito rin. Start. Okay. Yan guys, kitang-kita naman ha. Ah, wala tayong pinalitang pyesa. Ang pinalitan lang natin, ito guys yung carbon brush. Yan, umiksi na ang carbon brush. Kaya, yan si sir, ah, nakatipid. Sir, nakatipid ka sir. Bali, carbon brush lang ang pinalitan namin. Kaya guys, ang gagawin ko, ah, ikakabit na namin sa may makina. Tapos, ah, hindi ko na guys ipapakita yung kung paano magkabit ng alternator kasi ang importante naman sa atin na kung paano nyo gagawin yung alternator at kung paano makakatipid. Hindi na natin guys pinapakita kung paano magkabit. Kasi yan naman, ah, kaya naman i-D I Y yan guys. Kaya sa mga nagtatanong sa akin, bakit hindi ko pinapakita kung paano magkabit? Sa akin kasi guys, ah, ang importante sa atin na makatipid yung may-ari ng o yung owner ng sasakyan.
Salamat.
Yan, hindi sa kung paano magkalas, magkabit. Ah, ito guys, ah, sana maintindihan nyo sa mga nanonood sa akin na bakit hindi ko raw pinapakita kung paano magkalas. Minsan kasi guys, ah, medyo matagal. Ang nangyayari guys, ah, pina-forward din naman ng mga nanonood. Doon din naman pupunta kung paano repair. And guys, ah, ikakabit na namin guys.
Thank you.
A few moments later.
So ito guys, ah, okay na. Yan, naikabit na natin yung alternator. Yan guys, kitang-kita naman, ah, parang brand new. Yan. Ito guys, ang gagawin natin dito, ah, tetestingin na natin. Bali, bago natin testingin, syempre, kabit natin yung battery kasi hindi aandar yan guys kapag hindi nakakabit ang battery. No sir, tama no? <laughs> Yan, mamaya na natin sikipan guys. Yan. Ito guys, uh, start na natin. Yan guys, uh, one hundred percent yan guys, mamamatay na yung battery indicator. one hundred ninety percent. Patay sir.
Ha?
Patay makina. Yan, pakita mo natin sa kanila. On sir. Yan, ito guys yung battery indicator. Yan. Yan guys, uh, i-start natin. Sige sir.
Ay, dapat.
Start. Tayo muna natin guys yung radyo kasi baka makopyright tayo. Yan guys, kitang-kita naman. Namatay yung battery indicator. Sir, patay uli makina. On. Start. Okay guys, yan. Si sir, nakatipid yan si sir.
Eh, salamat, salamat, sir.
<laughs> Sir, pakibuhay ilaw aircon. Loadan natin guys.
Sa mga katulad kong auto electrical shop, ah, huwag kayong magagalit sa akin ha. Ah, ginagawa lang natin ang tama. Na sir. Yan guys, kitang-kita naman, ah, fourteen. Yan, hawakan mo rin. Yan guys, naka-headlight. Yan. Ah, naka-aircon. Yan guys, medyo malayo lang guys. Yan. Naka-engage yung compressor, yung magnetic. Yan, tapos yan guys, ah, may load na yan. Bali ito guys, ah, fourteen volts. Bali fourteen point eight. Yan, kasi medyo lagpas siya sa konti ng fourteen. Sir, pakipatay na sir. Yan, pati ano, load lahat. Bali guys, ah, ganyan lang ah, kapag ah, Mitsubishi Mirage, ah, kapag umilaw yung battery indicator ng sasakyan nyo o doon sa dashboard, ang gagawin nyo muna, ah, pupukpukin nyo guys dito banda sa may ibabaw. Yan, kung saan na parting may matigas. Ano kaya dito? Yan, kapag pinukpok nyo na medyo matigas, as martilyohin nyo kung meron kayo martilyo. Kapag namatay yung battery indicator guys, ah, ibig sabihin na uh, carbon brush lang ang sira niyan. Yan. Ngayon guys, kung hindi naman siya mamamatay, ah, maaaring ubos na ubos na yan. Bihira guys, bumigay ang pyesa niyan, basta ganito Mirage. Ah, ilan na nagawa ka niyan? Hindi lang siguro mga fifty pirasong Mirage. Puro carbon brush lang ang sira guys. Kaya sa mga katulad ng auto electrician, ah, huwag kayong magagalit sa akin. Ah, ginagawa ko lang ang tama. Ayan. Sir, okay na sir. Yan.
Maraming salamat sa'yo, sir.
Dito ka sir, medyo maingay. Ayan, kung may, uh, shout.
Maraming salamat, sir. Nakatipid ng cons, nakatipid.
Ah, uh, sino pa sir isa shoutout mo? Yung sa grupo ng Mirage.
Uh, sa mga Mirage G four, kung may problema kayo sa mga alternator, try nyo subukan dito. Uh, sigurado, sasabihin nyo sa inyo yung tamang kung ano talaga sira.
Opo sir, yan.
Hindi nanganganak. <laughs>
<laughs> Yan si sir, ah, galing Muntinlupa sir.
Opo.
Yan sir, maraming salamat sa inyo.
Salamat din. Salamat, sir.
Uh, tapos ito guys, ah, meron pa tayo ipapa-shoutout. Sir, shoutout ka sir.
Shoutout sa mahal ko sa buhay.
Oh. <laughs> Go sir, shoutout ka. Kaway ka na lang. <laughs> Shoutout mo family mo. <laughs> Ayan sir. Sir, maraming salamat din sa inyo. Di bali, alternator guys ang sira na ito.
Papagawa rin po kami.
Ah, uh, Isuzu Highlander, ah, uh, walang battery indicator. Ah. Titingnan ko rin guys, ah, baka mamaya carbon brush din ang sira na ito. So yun guys, ah, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video ah, kung paano mag-repair ng Mitsubishi Mirage. Yan guys, ah, maraming salamat sir.
Thank you, sir. Thank you. Maraming salamat.